Hello ko OFW, kumusta po kayo? At kumusta naman po kaming mga OFW dito sa bansang Israel? Actually po this time, iba na po yung pakiramdam. Siyempre, natatakot na po kami. And iba na kasi yung situation, palala ng palala. Hindi, sanay na kami sa gera eh. Dati, nagtatagal lang yan ng isang linggo, tapos na. Pero ngayon, since October 7, actually, exactly 300 days po ngayon yung naganap noong October 7. Kaya hindi siguro matapos-tapos yung giyera dahil hindi rin nasi-save ng mga IDF yung mga hostages. Yun, and hindi rin lingid sa inyo, di ba? May napatay yung mga IDF na dalawang matataas na leader ng Hezbollah at ng Hamas. At ang masaklap pa, yung Hamas napatay nila sa Iran. So, big deal talaga yan. At ito yung nakaka-anxiety para sa aming mga OFW, yung banta ng Iran. Kasi ang banta niya, kasama niyang lulusob yung Iraq, Syria, Yemen at Hezbollah ng Lebanon. So, sanib puwersa po sila. Hindi kagaya dati, iisang country lang or iisang kalaban lang ang aatake. Pero ngayon, ilan po sila. And hindi namin alam kung kailan. Pwedeng mamayang madaling araw, bukas, Sabado, yun. Last time na nagpalipad ng rockets yung Iran, alam ko Sunday ng madaling araw yun, alas 2 ng madaling araw. Yun, kaya sigurado baka weekend sila gaganti or aatake. Yung Israel ngayon, buong Israel naka-alert. Yung border, bantay sarado. Yung mga air forces, naka-standby yan. Yung mga citizen, pinapayuhan na wag muna lumabas at mag-stay sa mga bomb shelter. Kung pwedeng doon na matulog, doon na matulog. And yun, yung Philippine Embassy naman, nagbabala din, naglabas siya ng advisory para sa mga OFW dito sa bansang Israel na wag na din munang lumabas, kung pwedeng magstay na rin sa mga amo. And pinapakancel yung mga trips or pilgrimage na magaganap. Yun, para for safety naman. And yung repatriation, ongoing pa rin yun kung sino yung gustong umuwi na. As of now po, kami mga OFW dito sa bansang Israel, okay pa naman po. Pero syempre, iba po yung situation ngayon. Parang lumala na. Dumami na po kasi yung kalaban ng bansang Israel. Kaya medyo natatakot na rin po kami at yung iba nagkakaroon na ng anxiety.
Yun, pero laban pa rin, tuloy pa rin ang buhay. Kung talagang pauuwiin, edi uuwi na. Yun naman ang dapat gawin, di ba? Ayaw naman namin na umuwi na nakakahon na. Yun, basta pray for Israel na lang po na sana matapos na tong giyera na to. Although parang magtatagal or parang imposible, pero kay God walang imposible po. Walang imposible. Basta i-pray na lang po natin na sana matapos na. Yun, sana may natutunan po kayo sa video na ito about sa Israel, about sa aming mga OFW. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, please po paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.